Okay, so ito guys, may bago tayong tuklas ngayon dito sa ating ano, no, Malabon. Malabon Fish Market pa rin to, no. two hundred fifty kilos ayon kay Kuya, isang piraso. Grabe, laki oh. <laughs> Laki. <laughs> Kasya ata ako sa bibig nito eh. Grabe, laki oh. Oh, dito po yan sige guys, sa may Malabon ha. Malabon Fishport, yan. Grabe oh, fifty. fifty. Kaya nakita yung hasang pa lang oh. Ito yung kamay ko oh. <laughs> Ay, laki oh. Oh. Kung gaano kalaki tong ano na to, kung gaano kalaki tong isda na to. Halos yung ano ko eh, yung isang kamay ko dito pa lang sa pisngi eh. Oh, ayan oh. Oh. So bali dito is two hundred fifty plus two fifty. Ito may malaki din dito sa kabila rito. Dalawa pala sila. Ayan guys, no. Ito sa, sa Malabon Fishport. Ah, ito guys, ah. two hundred fifty. Ayan yung has, ito yung palikpik niya. Nakita niyo yung palikpik, halos kamay ko lang oh. <laughs> Ang laki. Alright, so guys, no. Ayan, so pasok tayo, mag-update tayo sa loob ah. Talakitok tayo magkano?
Talakitok, dalawang daan.
Yun oh, maliit lang.
Ay, ito, dalawang daan.
Dalawang daan. Sa lapu-lapu, ayun oh.
Saan po dyan? Munggo.
Ayun oh.
two fifty.
two fifty. One kilo.
one sixty na lang, boss.
Ba, mura oh. Ay, hindi.
Sige po.
Kailangan laki masyado. Magka, ang dami. Magkano dyan kilo, te? Piso. Piso, piso. one hundred, kailan dami masyado. Ito lapu-lapu eh, no? Lapu-lapu. Eh, nagmagbabaklas pa sila. Oh. Yung mga karating tinatanggal sa ano, sa mga lalagyan. Boss, busy pa eh. Busy mga ano natin dito. Busy pa. Yeah. <clears throat>
Ito eighty, ito sandaan.
Tandaan. Eh, seaweed yan. Lahat naman seaweed yan, di ba? Seaweed lahat.
Oo. Tapos yun, one twenty, one thirty.
Oo, ito yung lato. Eh, pasok muna ako sa loob kayo. Eh, alumahan. Alumahan, ano?
Ahalaan?
Alaan, alumahan tuloy.
seventy kilo.
seventy.
Belly? Kuya!
Pusit, boss, pusit. two eighty.
Wala kang belly, seven point five. Belly.
Ang ganda ng ano. Ang ganda ng sapsap. Kaya sapsap na ganyan magkano? Ganda. Ganda rin.
Ano boss? Gusto mo ganito? fifty pesos lang kilo.
fifty pesos kilo. Sorry po.
one eighty, boss.
one eighty dito, no? one eighty. Eh, sa ano? Sa, eh, ang tawag dito?
Pachanga ko yan.
Magkano po?
Uh, two eighty.
two eighty. Ay, sorry.
Ano, Chay?
fifty kilo. Ito sa gitna kuya, magkano kilo? Sa gitna. one ten.
Kano ate? Ano ba rito? Wala tubi ate? Tubi mamaya kayo. Mamaya pag tubi.
Okay, good evening, good evening po. No, good evening po sa inyong lahat. Welcome po sa ating Kuya Ed. So today is tonight pala. Tonight is nandito tayo ngayon sa may loob ng ano no, ng uh, Malabon Fish Market or Fishport. So update tayo ng petsa. Ang petsa ay uh, May four. May four, araw po ng uh, linggo. So ano, you know, uh, nag-update tayo ngayon na medyo ang hipon, medyo mataas pa rin ang hipon natin guys. Pero yung iba naman, marami namang ano, marami namang mga mura katulad ng mga salmon na yun. Ay, mga tuna oh. Marami tuna. Pero yung hipon na hinahanap po natin medyo mataas, no? At uh, yung galunggong mura. Ito tuna. Hmm. Daming tuna oh. Tsaka dorado, ano, talakitok. Ang kasunod, boss. four twenty. Ano na, hindi ng hipon natin. Yung torsilyo yung ganyan tayo magkano? Eh, yung, eh, yung anong ganyan yung bilog, ang tawag nun? Antol, ano?
Gulyasa.
O gulyasan maliit. Magkano tayo?
one twenty na lang.
one twenty.
No, one eighty, boss.
one eighty dito, no? one eighty.
Ayan, one fifty.
Eh, sa ano, yung sa, ay, ang tawag dito?
Pachanga ho yan.
Magkano po?
Uh, two eighty.
two eighty. Ano isda yan, kuya? Ano isda yan?
Pampano.
Ah, pampano. Local pampano natin.
Oo.
Kasi di ba yung sa ano, frozen, di ba?
Oo,
Ito pala, eh, ito pala yung pampano. three fifty? three fifty, no?
Masarap yan. Basta
Oo, eh. Magkano kilo dito, te? Salay? Salay, magkano? one eighty. Eh, sa haluan? Dito. Dalawang daan. Dalawang daan, haluan. Ang ganda. Mm. two thirty. Oo. Ito two hundred. Oo. Pero panalo ito two hundred, oh. Oo nga eh. Ito tampal. one twenty. Ganda, oh. Ate, dalagang bukid magkano?
Ay,
Hindi, may ano. Sa ano? Pero wala dala.
Nakakatang kasi yan.
Oh, di tsaka wala naman dalagang bukid. Dalagang bukid binabibili.
Tsaka ano yan, hindi yan yung dalagang bukid.
Oh, ito yung ano.
Becky, ano yan, ah, yung berde.
Ah.
Dalagang bukid talaga, kulay pula.
Ayun, oh. Isda to, boss. Ano isda to? Ang ganda, oh. Lansa. Ganda ng tuna, oh. Pulang-pula. Ay, ano, kintab. Ganda ng tuna, ng tuna, oh. Kintab, oh. Ganda. two twenty kilo. Tayo magkano dalagang bukid? Lapad. two fifty. At two fifty. Eh, sa bilog. Bilog yun. two twenty. Ganda tayo. Thank you. Talakitok, te, magkano?
Talakitok, dalawang daan.
Yun, oh. Maliit lang.
Ay, ito, dalawang daan.
Dalawang daan. Sa lapu-lapu, ayun, oh.
Sampu dyan, two fifty.
Ayun, oh. two fifty.
Ito.
Galing ko tatlo, Ray.
Tayo magkano dalagang bukid? Dalawang daan. Dalawang daan dalagang bukid, oh. Ang dami. Magkano dyan kilo, te? Piso. Piso, piso. one hundred, kailan dami masyado. Ito, magkano? Magkano tayo pang ulam? Ha? ochenta. Eh, hindi naman yellow pin yan, eh, no? Ah, tulingan. Oo. Ito, ang dami, oh. Grabe, ang dami, oh. Huh? Ang dami. Ito, lapu-lapu, eh, no? Lapu-lapu. Eh, nagmagbabaklas pa sila, oh. Yung mga kararating tinatanggal sa, ano, sa mga lalagyan. Pati talakitok yun dyan, ganyan kalaki. Talakitok, magkano?
two fifty.
Talakitok sando, kaya busy si ate. Ganda eh. two fifty talakitok.
Al.
Ah, sa Maray.
Samaral ba to? Peke.
Eh, sa Maray gito, magkano?
two thirty na lang.
two thirty. Ano? Ganda sana yun nandun, no? Karating lang. Doon. Saan ba? Ayun, ayun, yung lapu-lapu. Dito? Ito, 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 yung brown.
Brown, plus twenty po.
Eh, yung kulay pula.
Yung pula po, two eighty.
two eighty. three hundred. three hundred kilo. Oo. Ano isda to, kuya? At pitilya? Ito ba? Eh, ito. Parang bato yan, di ba? Isdang bato? Kilo dyan, magkano?
one hundred.
one hundred. Bisugo. Ate, bisugo, te. one eighty. Hmm. Isa malaki. three hundred.
Magkano ang ulo ngayon? Ako? Ah? one eighty. Hindi na ka, nakakuha ko rito nakaraan eh. Wala ba nililigaw na pula na pula? Wala ba nililigaw na pula naman? Pula? Wala pula po, wala. Wala. Ganyan talaga. Salmon, nakakuha salmon dito nakaraan eh, ulo. Pero pwede rin, pwede, meron din yung pula. Ganun sana yung pula eh. one eighty. one eighty ulo, ano, kilo. Mm.
eighty to sandaan.
Sandaan. Eh, seaweed yan. Lahat naman seaweed yan, di ba? Seaweed lahat.
Oo. Tapos yun, one twenty, one thirty.
Oo, ito yung lato. Eh, pasok muna ako sa loob kaya. Eh, alumahan. Alumahan, ano?
Ahalaan?
Alaan, alumahan tuloy.
seventy kilo.
seventy.